Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mapangahas ang Death of a Girlfriend na nagsilbing launching movie ng baguhang sexy star na si A J Raval. Nagsimula ang streaming nito noong April thirty sa Vivamax. Leading man ni A J sa pelikula si Diego Loyzaga. At dito ang love scene nila ay kinunan ng direktor nilang si Yam Laranas na nagsilbi ring cameraman para tatlo lamang sila sa loob ng kwarto habang isinushoot ang napaka-daring na eksena. Pinalabas sa kwarto ang ibang mga taong nasa set. Pareho silang halos walang suot during the scene. Naka-cycling shorts lang po kami. Pero alaga naman po ako ni Direk. Hindi naman po ako nabastos doon, kwento ni A J. Sa tanong kay A J kung sa palagay ba niya ay tinablan si Diego habang kinukunan ang kanilang eksena. Wala naman po akong naramdaman. Work lang po, ang sagot ng dalaga. Sa isang panayam, sinabi ni A J na nais niyang sundan ang mga yapak ni Lovi Poe. Ang galing niya pong umarte, sexy, seductive, ang ganda po ng mukha at sobrang class niya po. Ito ang mga sagot ni A J noong nag-guest ito sa D Z R H noong nakaraang April twenty-seven. Idolo rin niya sina Ara Mina at Ina Raymundo. At kahit abala sa showbiz career at pagpapasexy, nais ni A J na tapusin ang kanyang pag-aaral. Tapos na siya ng high school sa Alternative Learning System. At nais niyang makatapos din ng kolehiyo. Kung wala na pong pandemic at okay na po yung panahon, siguro po, itutuloy ko po yung school ko. Sa ngayon si A J Raval ang isa sa mga itinuturong pantasya ng bayan. Dahil sa taglay nitong ganda at seksing katawan. Maging sa kanyang Instagram photos ay makikita ang nagmumurang kaseksihan ni A J. At bago ang Death of a Girlfriend, kahit suporta lamang siya sa pelikulang Paglaki Ko Gusto Kong Maging Pornstar kina Alma Moreno, Rosanna Roces, Ara Mina at Maui Taylor ay pinag-usapan at kinabaliwan na si A J ng mga kalalakihan. I'm so very happy and grateful knowing na kahit baguhan pa lang po ako, nag-number one sa Vivamax ang Death of a Girlfriend. Saad ni A J. Dahil naging tagumpay ang launching film niyang Death of a Girlfriend. Pero sa kabila ng kanyang popularidad at tagumpay ay hindi lubos na masaya si A J. Hindi lingid sa kaalaman ng lahat na tutol na tutol sa pagpapasexy ni A J sa pelikula ang kanyang ama, ang action star na si Jeric Raval. Sabay-sabay sila ng kanyang pamilya na nanood ng solo project ni A J, pero hindi sumama si Jeric. Alam ni A J na kung nanood si Jeric ng Death of a Girlfriend ay hindi ito matutuwa dahil nga sa mga maselang eksenang ginawa niya. Pero alam ko po na bilang artista ay mauunawaan niya na ang mga ginagawa ko ay trabaho lang.
Kasalukuyang ginagawa ni A J ang Taya. Ayon sa direktor ng pelikula na si Roman Perez Junior, ito ang pinakamapangahas na pelikulang nagawa niya. Si Roman rin ang direktor ng sexy na Adan ni na Cindy Miranda at Rhen Escaño noong twenty nineteen. Totoo bang may orgy scene ang Taya? Na-convince kami ni Direk, hindi lang po namin titingnan yung sexy scene. Yung sexy part, mismong yung story, sobrang ganda, sinabi ni A J. At ang magandang balita, sa ngayon, ayon mismo kay A J ay tanggap na ni Jeric ang mga ginagawa niya sa harap ng kamera. Tinanggap na nila na nagpapasexy ako, lalo na po yung tatay ko. Alam ko na naiintindihan niya dahil artista rin siya. Ang lagi lang nilang sinasabi sa akin ngayon, magpakabait at galingan ko ang acting. Anong masasabi mo sa balitang ito?